Oh, flat na yung motor ko. Paano ko yan masakyan? Kung ganito, flat. Malayo pa naman yung vulcanizing dito para sa amin. Pero may sariling idea ko dito guys. Ipapakita ko sa inyo. Ito yung interior. Ito yung gamit ko na ipangbulkit sa aking tire na tubeless. Yan siya. Guguntingin ko siya ng manipis. So ito. Okay na ito guys. Tamang-tama na yan sa isang butas. Ito po yung gagamitin ko na pangtusok po sa tire. Ha? So ito yung butas guys, nakita ko na. Kapak siya ng screw bolt. May tubeless.
So, so ito na guys, okay na siya. Wala nang mga bula na lumalabas. Naharangan ko na yung butas. So pwede ko na yan sakyan.
Da bago kito na
O yan siya. Para sigurado, gibuhusan ko na siya ng tubig.
ko ko wala. Mindset.
Yan. Good.